Iminungkahi ni Senator Sherwin ‘Win’ Gatchalian ang pagtatatag ng maraming Kadiwa Center sa mga lugar upang mailapit sa publiko ang mas abot kaya mga produktong agrikultura. Naniniwala si Gatchalian sa pamamagitan ng pagtatatag ng maraming Kadiwa Stores ay matutugunan ng maayos ang problema sa mataas na presyo at kakulangan ng mga produktong pang-agrikultura tulad ng sibuyas. Mapapalakas din aniya ang mga magsasaka sa paglikha ng maraming farm-to-market retail centers dahil mapapabuti ang kanilang productivity level at mas mahihikayat ang mga ito na mapaghusay pa ang kanilang farm efficiencies. Dagdag pa ni Gatchalian na kung ganito mangyari ay maitataas pa ang farm output na nangangahulugan ng mataas na kita sa mga magsasaka at mababang presyo ng pagkain para sa mga consumers. Inihirit pa ng senador na dapat sponsored o sagot ng gobyerno ang lahat ng itatatag ng Kadiwa Stores. Ibig sabihin, yung lugar na pagtatayuan, kuryente at tubig ay pinopondohan ng pamahalaan upang sa gayon, hindi na kailangan ng itong middleman na may patong sa presyo at mas mababa pa ang halaga ng mga produktong ititinda ng mga magsasaka. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.